So, alhamdulillah, um, kapatuloy po tayo sa ating pag-aaral sa, sa fiqh at umabot na po tayo sa sa topic na uh, <clears throat> ang pagpunas sa sa medyas o sa sapatos at imama, imama yung dito, at yung jabira. Yung jabira, yung uh, bandage, yung uh, nakabalot. Alam niyo yung bandage, di ba? Okay. Tayo. Uh, sinabi natin na ang hukom noon ay jaiz siya. Ibig sabihin, pinapa, napahintulutan siya. Okay? Pinapahintulutan siya. At gayon din, binanggit natin yung mga kondisyon niya. Okay? Yung mga kondisyon bago pwedeng punasan. At uh, pangatlo ay binanggit din natin kung paano yung pamamaraan ng pagpunas sa kanya. Okay? So, binanggit din natin kung ilan yung uh, mudda, yung time. Halimbawa, sa nag-stay ay twenty-four hours, di ba? Sa hindi sa mga hindi nag-stay, halimbawa sa musafir ay seventy-two hours, three days and three nights. three days in three nights. Okay? So, yung mga uh, mga nakakasira, ibig sabihin nakakabatal doon sa sa pagpunas na iyon, unang-una, idha hasala ma yujabul ghuslu batala al-mas. Kapag ay kapag halimbawa kasi dito, kapag nangyari sabi niya yung bagay na kailangan mong maligo, ay sira na ang pagpunas mo. Anong halimbawa nun? Halimbawa, ikaw ay may asawa at tumabi ka sa iyong asawa, mayroong mang lumabas o wala, ay kailangan mong maligo. At sira na yung pagpunas mo na iyon. O kaya ikaw ay yung sabi nilang wet dreams. Ihtilam. Alam niyo yung wet dreams? Yung managinip ka, paggising mo mayroon ng basa sa iyong pribadong katawan. Okay? So kapag nangyari iyon, ay sira na ang pagpunas mo. Ano ibig sabihin nun? Kailangan mo nang tanggalin yung medyas mo. Okay? Magpupuna, mag, magwuwudu ka naman ulit bago ka magsusuot ng medyas. Halimbawa sabihin natin, bigay tayo ng example para mas maging malinaw. Halimbawa, si Abdullah ay naka, halimbawa siya ay nakasuot ng medyas. Okay? Pinunasan niya. Tapos, Natulog siya sa gabi, halimbawa sabihin natin, uh, nag-umpisa siyang magpunas ng after ng zuhur, halimbawa. O kaya sabihin natin after Maghrib. After, uh, okay, after Maghrib halimbawa. Tapos itong si Abdullah, natulog siya. Pagkatulog niya, paggising niya, naramdaman niya doon na mayroong basa na. Basa na doon sa pribadong katawan niya. So ang gagawin ni Abdullah, so gagawin ni Abdullah ay kailangan niyang tanggalin yung medyas na suot niya. So maliligo muna siya, maglilinis muna, tapos kailangan magwudu muna siya ulit bago siya magsuot nun. Okay? Pangat, pangalawa, okay. Pangalawa, kapag lumabas yung, okay, kapag hindi natakpan ng medyas o kaya lumabas yung dapat basain sa paa. Hanggang saan ba dapat sa paa? Sa sakong, di ba? Sa bukong-bukong. Okay, kapag na ano yon, ibig sabihin nakita yon, ibig sabihin nababa mo halimbawa yung medyas mo, natanggal mo ganyan, okay? Yun ay sira na. Okay? Kaya nga, yung uh, putsak, di ba hindi siya abot ng kwan, hindi pwedeng gamitin yung pang puna, hindi yung pwedeng punasan. Okay? Pangatlo, yung naz', naz'u al-khuffain yubtilu al-mas. Yung pagtanggal mo siyempre ng medyas mo, ay, ito ay, ito ay, okay, mawawala ng bisa. Ibig sabihin nun, kailangan mong uh, magwudu ulit. Pang-apat, inqida'u muddatil mas mubtil lahu. Kapag dumating na siyempre yung, halimbawa sa nag-stay ay twenty-four hours, kapag dumating na ang twenty-four hours, ay kailangan mo nang tanggalin yon at magwudu ka bago mo isuot ulit. Kung malinis pa, siyempre. Okay? So ang tanong dito, ang mas'ala dito, kailan mag-uumpisa ang oras ng sa khuffay na yun pagpunas? Okay, papipiliin ko kayo. Sa time, okay, kailan ba? Sa time na siya ay nagsuot ng medyas? Sa time nagsuot siya ng medyas o sa time na siya ay nasira ang kanyang wudu at nagpunas siya?
A or B? Sino ang sabi ng A? Taas ang kamay. Sa pagsuot ng medyas. Letter B, sino? Isa lang. Brother Ali. Yung iba, anong sagot ninyo?
Majority wins.
By na. Between. Between A and B. Tayyib. Ang tamang sagot doon, hindi pa mag, hindi pa mag-uumpisa doon sa pagsuot mo pa lang. Yung time, halimbawa, twenty-four hours sa stay. Hindi pa yan mag-umpisa doon. Halimbawa, sabihin natin, after duhur, nagwudu ka, okay, before duhur, nagwudu ka, tapos nagsuot ka ng medyas. Hindi pa doon mag-start yung time. Halimbawa, hindi pa mag-umpisa doon yung twenty-four hours na time sa pagsuot mo ng medyas. Kailan mag-umpisa? Kapag nabatal ka, nasira yung wudu mo, at magwudu ka, pupunasan mo, doon mag-start yung time. Halimbawa, sabihin natin, twelve fifteen. Wudu ka. Nabat, nagsuot ka na ng, halimbawa sabihin natin, uh, before nagkuhan, nagsuot ka ng medyas, before ng zuhur. Okay? Pagtapos ng zuhur, nasira yung wudu mo. Tapos gusto mong magsala ng sunnah, halimbawa, nagwudu ka. Then, pinunasan mo, doon pang mag-start. Halimbawa, sabihin natin, matapos yung sala mga twelve forty. Doon ka nagpunas, kinabukasan ng twelve forty, bago pa lang doon. Doon masisira ulit. Hindi doon sa before ng zuhur. Nagets po ninyo? Brother Jamil, nagets po? Okay. Ibig sabihin, doon sa pagsuot, mujarrad lubs al-khuffain, hindi pa doon ma mag-start yung time. Mag-start kapag ikaw ay nagwudu na ulit at pupunasan mo. Doon mag-start. Kasi ang ilan sa atin hindi mag-get ano ba? Saan ba doon? Sa pagsuot o doon sa magpunas ka na talaga? Okay? Kaya doon sa magpunas ka na. Doon sa mag-start. Okay? Ngayon, ang tanong ngayon, yung bandage, halimbawa, yung bandage, alam mo yung bandage? Yung halimbawa, may sugat, napilayan, nabalian, okay. Paano yun? Paano yung paraan doon? Halimbawa sa kamay, dito, nakabalot dito. Paano natin, anong gagawin natin doon? Okay. <clears throat> Halimbawa may sugat. Halimbawa may sugat, halimbawa. Sa sugat, halimbawa, kung uh, sa sugat, kapag kaya mo namang halimbawa hugasan yung sugat mo, pwede yun siya. Pero kapag hindi talaga, so hindi din pwedeng tanggalin. So ang gagawin dun ay punas lang. Punas lang. Okay. Sa pagwudu, ngayon ang tanong, paano kapag hadath akbar yung nangyari sa iyo?
Di ba nga sabi mo, hindi pwedeng galawin yon. Di ba, bali? Paano kapag hadas akbar? Di ba hadas akbar, anong gagawin para malinis? Maligo. So, anong gagawin natin? Maligo tayo, basahin natin yon. Aywa? Hindi kaya mong maligo, kaya mong maligo halimbawa. Kaya mong maligo. Nga lang hindi, ito nga yung problema. So, babasahin mo rin ba yon?
Hindi na. Hindi naman, di ba, hindi pwede siya basahin. Kasi, kumbaga, ano, pwede naman din siguro basahin. Lagyan ng, ano, ng takip. Plastic para hindi mabasa sa paligo, pagligo.
Okay. <clears throat> Tayyib. Kapag hadath akbar, hadath akbar o hadath asgar, yung nangyari, halimbawa, ihi man o ano yan, dumi, o kaya uh, nangyari sa inyo ng inyong asawa, halimbawa, o kaya ng wet dreams, sapat nang punasan mo siya. Okay? Punasan. Okay. Ang, ang pinagkaiba niya sa khuffain, ang pinagkaiba niya sa mash ng khuffain at dito sa jabira, sa bandage halimbawa, ang khuffain, ang, uh, ang sapatos o kaya kuan, medyas, ay mayroong expiration. Yes. Ang jabira na yun, walang expiration. Walang expiration. Hindi limited yung time. Nagets po ninyo? Hindi po limit. Ano pa kakaiba nila? Yung pagpunas sa medyas sa sapatos ay mayroong limit. Depende sa kalagayan mo kung stay, nag-stay ka o kaya ikaw ay manlalakbay. Okay? Kung uh, sa, jab, sa jabira nito ay walang limit. Okay? At yung imama, alam niyo yung imama? Yung dito, tinatali dito sa ulo. Hindi kahit ano, basta yung ganun ganito, tinatali nila. So, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng Propeta sallallahu ang, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay pinunasan niya. Okay, sa hadith ni uh, Al-Mughira bin Shu'bah radiyallahu anhu, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam masaha ala imamatihi wa ala an-nasiyah wal khuffain. So dito, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi ni Al-Mughira bin Shu'bah, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay pinunasan niya ang imama niya. Pinunasan niya yung imama niya. Okay? So yun. Hmm.
So yun, tandaan natin yung mga nakakasira dito sa khufay nito at yung kung kailan siya mag-start. Okay, kung kailan mag-start at yung pagkakaiba niya sa sa khuf, pag yung mudda, yung time, at doon sa jabira. Okay, yun lang yung tandaan natin inshallah. Tayo. <clears throat> Meron akong uh, gustong eh, eh, ano, uh, di ko to nabanggit na karaan sa wudu, okay? Um, ano ang gagawin ng isang tao, halimbawa? Yung isang taong uh, alam niyang nakapag-wudu siya. Nakapag-wudu siya. Ngayon, halimbawa, nagsala siya ng, ng maghrib. Okay, may wudu siya ha? Tandaan ninyo, may wudu siya. Dumating yung maghrib, nagsala siya. Pagdating ng Isha, may pinuntahan siya halimbawa. Ngayon, nagdadalawang isip siya. May wudu pa ba ako? Wala.